Yun, magandang gabi mga ka-hunters. Ito, meron na naman tayong tatlong kalahok. Ayan, naalala nyo naman siguro, ah, napanood nyo naman siguro yung mga dilata na pinanood, ah, na pinalaro ko sa kanila, di ba? Kaso walang nanalo. Ngayon, di ba, ang papremyo natin yung 1,500. Ngayon, dadagdagan natin ng 300 pesos.
Ay!
Naging 1,800 na.
600 na.
Pero kung walang, hindi nila pa rin makuha, may consolation tag 100. Tapos kung hindi nila makuha, another 300, madag- magdadagdag tayo sa iba.
Hello?
Ngayon, ito naman ulit ang rules. Ay, hindi. Pangalan muna. Ano pangalan mo?
Yatski!
Yatski. Hayop ka, Yatski. <laughs> Ay, sorry po. Pangalan mo?
Jack Sparrow!
Oh. Ah, babae. Ba't sa gitna yung babae? Sa gitna.
I, my, I, I, my name is Mads.
Mads. Okay, okay.
Yun lang. Ang arte-arte joke
Sige. May kasabihan ba tayo? May kasabihan?
Oo.
Kasabihan mo?
Wala, wala na, wala.
Ah, wala kay kasabihan?
Ah, ako.
Ah, may kasabihan.
Time is gold.
Times Bagong bago. Okay. Ito.
Ako lang may kasabihan dito.
E- ito ang rules. Bawal hawakan, bawal buhatin, bawal nyo kalikutin. Pag oras na binitbit nyo na, yun na yung tamang sagot nyo. Ang, lam- na, ang laman nitong dilata na to, 555 tuna, ah, sardinas, at saka corned beef. 555 tuna, sardinas, corned beef. Yun ang hulaan yung tatlo. Halimbawa, 555 ka, gusto mo lumipat. Pwede, maglilipat na kayo ng pwesto pero hindi nyo pwedeng ilipat tong mga dilata.
Pwesto lang.
Ah, yung pwesto nyo lang. Kung saan gusto nyo. Okay, manghula na kayo. 555 tuna.
Palit tayo, palit tayo.
Bawal nyo hawakan.
Ay, palit tayo, palit tayo.
555 tuna.
Ako dyan, ako dyan, ako dyan. Corn beef.
Corned beef, tsaka sardinas.
Corn beef.
Oh, sige.
Corn beef. Corn beef?
Yeah!
Ito, ano to?
Matatalo yan!
Sardinas.
Sardinas.
5-5 na.
5-5 na lang, wala na pagpipilian
No.
Oh, pag-isipan yung tatlo.
eh. 5-5.
Sayang yan, oh.
Okay na yan, Toy. Okay na yan, Buloy.
Goods na yan, boy!
Ano?
Okay na yan.
5-5, sige, 5-5.
Okay na yan.
Ilalapag na natin, ha.
Ba't lala, bakit hawakan mo?
500.
500.
Hindi, tayo magbubukas niyan.
500. 500.
600.
600.
Diyos ko.
Kasi may dagdag tayo ng 300 eh. Ayan, oh. Dag 600 yan.
Ba't puro
Oh.
Okay.
geng-geng akong kasama?
O, fi- final na ba?
Sabay-sabay kayo.
Ano sa'yo?
Ah, fi- final na.
Corn beef.
Sa'yo?
Sardinas.
5-5-5.
5-5.
Five, five, five.
Okay, final na. Wala na. Okay na.
Oh, okay.
Yes, sir.
Bubuksan ko na ba?
Ano ulit sa'yo?
Tapos nagka...
Yatsky.
Corn beef.
Corned beef.
Hindi, ano pa?
Corn beef.
Anong binanggit mo?
Corn beef.
Corned beef, sardinas,
Sardinas.
Sardinas.
5-5.
5-5. Final ah.
Yeah.
Oh. Yes!
Okay, sige, open.
Open.
Ipakita nyo.
Pakita.
Ay, sardinas yata ito ah. Ay, puti.
Oh!
5-5.
Yay!
Kilala mo.
Tama. Tama lahat.
Panalo na!
Tama lahat.
Tama lahat, tama.
Tama lahat. Ah!
Kaya nga nito.
Sardinas yan.
Grabe.
Ano?
Tama lahat.
Totoo ba? Parang di nyo ba binuhat?
Hindi oh.
Hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi nila binuhat.
Patay tayo. Nakadali ka agad. Hindi, bubuksan pa isa. Pero sardinas na naman yan eh.
Oo, sardinas.
Sardinas yan.
Sardinas yan.
Sure yan.
Ipakita nyo, pakita nyo.
Ara, ara.
Lintek.
Lugi, Boss Mark!
Nahulaan.
Corn beef!
Uh, corned beef. 5-5. Pakita nyo. Pakita mo na yung ano.
Ah.
Sardinas.
Lu- lugi ka na, Boss Mark!
Patay tayo dito.
Bukas wala nang vlog, hunters!
Nahulaan. Ah, sige, ulit Palakpakan naman dyan.
Yeah!
Yeah, thank you, Boss Mark!
Galing. O, ulamin nyo na yan. Sige na. Pwede, dalhin nyo na rin yan.
Akin to.
Lintek, sayang.
Namili pa si Dito.
Yon, mamimili po ulit ako sa susunod na kalahok natin.
Sabi ko, tahimik kaya ako ngayon.
Basta po naka heart follow and share kayo. Tapos, hahanap po ako ng tatlo ulit na kalahok.
Ay, nakashare ako kanina. ah.
Na, syempre, mag-umpisa ulit tayo sa 1,500 natin.
Baka gusto mo nito.
Kasi, nakuha na po eh, yung dagdag natin eh.
Kain tayo. Sandaan lang.
Kaya maraming salamat po.
Salamat,
Yes!
Yan, thank you po.
scatter!
Yan, eh, galing, galing.
May pang scatter na kami!
Pangulam, pangulam.
Ah, maraming salamat, mga ka-hunters.
Thank you, thank you, Boss Mark.
Thank you po. Ingat, ingat, ingat.
Thank you, thank you.
Thank you.